Smile lang kayo kahit pagod na kayo. Ang ganda,
Parang yung anak yata ni
ang ganda na yung mat.
Ah, anak ni ano ni pareng Sergio yun.
Alin?
Ayan o, anak ni pareng Sergio.
Ah, ito?
Oo.
Ah, okey.
Ang ganda ng outfit niya.
Yun ang pinupol.
Baka kasi tangkad ko ata yun ah.
Mana kay mama, mana, mana sa nanay, ang nanay niya eh, si Vivian dati. Ang dalaga pa si Vivian, laging kasalo din sa ganyan.
Ay, talaga?
Gulat ako dun.
Oo, sa mga ganyan. Hawigin mo.
Ano yun?
Parang kamukha ni Maan ito.
Sino?
Kulay.
Yellow? Lang to.
Sino?
Sina kuya, ay ewan ko kung ayun ay obispo na eh.
Andito rin? Kasali yung ano? Oh, talaga? <laughs>
<laughs> Nandun ko ano eh. <laughs> Paano sa simbahan na natin rin mag-asawa na yun.
Talaga? Kanina pa ba?
Padaan lang. Nasa kala na padulo na ya, padulo na siguro. Ba't iba na ang pangalan ng reyna ngayon?
Eh, iba-iba.
<laughs> Ang nahanap ko yung mga Reyna Emperatriz.
<laughs> Ba't ba dinagdag na?
<laughs> Iba na pala.
Iba na daw kasi ngayon, kaya oo, kaya dapat iba na.
Iba na rin pangalan.
Oo nga, oh.
Oh, kita mo na.
<laughs> Oo nga 'no?
Reyna na yan.
Oo nga. Hindi na kilala.
Iba ng papa. <laughs> Hmm. Ah, ah, meron pa.
Oh, posisyon nga pala ito. <chuckles> Sabi ko ba't may mga tao nga pala dapat
Ano ito?
Daddy, ito.
<chuckles> Oh, posing pa siya. Uy, muntik oh. Dahan-dahan.
Ganda sa ni ano ah. Ano yan?
Sobra ng haba.
Parang yung santang nakadisplay sa ano. Hmm. Anong ibig sabihin yan? Virgo Venerata.
Oh, ano.
Kasi nakakaakyat kahit hindi ka magtsatsa.
<chuckles> Iba na naman.
Oo.
Pwede naman.
Pwede ka magbatbat?
Pwede.
Ba't ba balak mo pa umakyat doon? Ba't gano'n ka doon?
Ano na naman pagkain kung mag-ano, di ba mabili pagkain. Nung nag-open, nag-ano yan nung ano, nagpunta kami diyan, nung nag ano sila, may pabanda. Eh, di biglang dinukog ng tao.
Ba't ang pula ng mukha ko?
Oh, di, eh, palibhasa baguhan. Alas diyes na di pala, hindi pa kami nakain.
Ay.
Sa dami ng tao. Paisa-isa luto nila ng order.
Langya yan. Langya yan.
Nung na, nag-uwi na lang yung iba, nagpa-reserve pa.
Oh, may mga ngaroling. Oh, alam mo yan. Mga ngaroling yan kasunod siya.
Ano?
<laughs> May ano.
Ayun, ba't ganun ang pangalan ano?
Oh.
Ano yun, Reyna Felicidad o Fidelis? Federico Fidelis.
Dati, Imperatriz lang alam ko at saka ano.
Ah, Esperat <laughs> Tapos Imperatriz nila alam nito.
Express. <laughs> Iba-iba na nga talaga ngayon, oh.
Reyna, Imperatriz at saka Elena lang <laughs> alam ko.
Mm. Hindi na lang na, taga-buhat lang nga ako nung arko noon eh.
Bas Honorable, ano, ano, ano lang yan.
<laughs> Ah, baka yan naman pala eh. Mas maganda pa rin yung may arko ano.
Oo nga, ba't walang arko? Yung mga nadaanan namin ay sa
Oo.
Sa Gasan, may mga arko eh.
Gasan, no? Ang gaganda ng ano.
Pag-asa sa Baneo.
Di sa bahay mismo?
Sa bahay mismo.
Kanina doon kami, galing kami doon.
Oo, galing kami dun eh.
May mga arko.
Ay, maganda rin.
Ba't dito
Ay, mahanda
Mas maganda pa rin yung may
walang arko,
yun.
arko.
no? Iba pa rin talaga pag may arko.
Mm, ramdam na ramdam mo yung Santa Cruzan.
Mm. Eh, sila nga wala talaga.
Siguro uh, wala makuhaan ng kawayan din sa Buenavista.
Kuya, baka madapa ha.
<laughs> Naubos na.
Behave.
<laughs> Pati noon ay siguro mahirap na ang taga-bitbit na. Ano, lagi akong taga-buhat ng arko eh.
Sa Malbog kailan? Kailan ang ganyan?
Ay baka sa katapusan pa.
trenta daw eh.
Oh, tagal pa. Hindi na hindi natin abot ano?
Ba't kailan ba alis niya?
Sa Friday.
Ah, sayang wala nang hirit mamaya.
Ay, ang ganda ng gown nito.
Kaya pa rin yata sa twenty-seven. No.
Parang mabigat-bigat,
Meron pa ba?
Meron pa daw eh.
mabigat-bigat ang gown nito.
Ang kabataan. Ah, so, eh di ba kaya Reyna Elena?
Hindi.
Hindi pa?
Wala, wala siya oh.
Walang Reyna Elena ngayon. Tina, ano na yun, na um, phase out na yun.
Ano?
<laughs> So, nakita ko yung Imperatriz. Wala, di ba?
<laughs>
Wala na, hindi na uso yun. Millennials na ngayon.
<laughs> Millennials na. Oo, hindi talaga.
Wala na.
So, Salasyon, may
Ah?
Ah, nandiyan na.
Garabitium.
<laughs> Mahirap basahin.
Oo.
Diyan, Diyan,
Anak, nasaan yung mga anak ko?
Iniwan ka na.
pwede.
Hindi, where's Don? Ito, ito
Wala na yung Reyna, Reyna. Wala ano yung nakita ko.
Mm.
Sino unang Reyna?
Si Wanwa, si Wana. Ano ba?
Ah, yung in- instead na arko, ito na pala yung ano, yung bitma, bitbit.
<laughs> Yan ang ano eh, oo, mas magaan. Hindi na kailangan pahirapan.
Tawag yan. Victim. Oh.
Eh di, para tuloy hindi makita yung mga reyna kasi
Reyna ng first aid ito. Red Cross.
Mm.
Reyna Red Cross yan.
Oo, nag-drive
oh, di,
Reyna pa ng Red Cross.
Ha?
Ngayon, eh, ano yun, Reyna ano yan?
Look at the bird.
Petra.
Reyna Patriarcharum.
Chicharon. <laughs> Parang chicharon ka.
Para, para may chance. <laughs> Nagdala sa dulo. Para may chance ano. <laughs>
Ah, oo, mabili tayo raisin.
Kaya.
Ay, at may, hindi tayo makakalis kasi may nagpaparada.
Ah, ito na Reyna Elena kasi may Santino.
May
Ano?
Ah, may Constantino.
Iba na sabi ko.
<laughs> Constantino.
<laughs> Oh, Reyna.
ang ang ang
Oh,
Oo.
ano yun?
ito, iba na sabi ko sa iyo eh.
Yan na si Reyna Elena.
Iba na.
Ito?
Oh, may Santi
Kasi kasama si Constantino.
Ah.
Constantino. Si ano, sino yun?
Sino ba yan? Si...
Iba na. Sure ka kay Reyna Herrera? Ang Reyna Elena sa huli yun. Pinakahuli ang alam ko.
Hindi ko pwedeng tanungin. Yan na po ba yung Reyna Elena?
Wala na. Hindi na, hindi na ba uso yun?
Mm. Ah, ito na mga Regina ng pangalan ah. Baka yan na yung mga Reyna.
Regina. Hindi na kasi halos ma, ano, makita yung ano gawa sa kanilang mas na, mas nakikita pa yung nagtaga-bitbit <laughs> kaysa doon sa ano.
Yan eh. Sa unahan na. Dapat nasa likod ano.
Oo, nasa nakikita.
Oo. Ah, pagalitan tayo sa father. Mali ang arrangement.
Mali yung ano, mali.
Tinipid na
Sa gasan, ang ganda eh.
Oh, Reyna Virginum. Ah, nako. Nak, tabi nini anak.
Asan pala, asan pala yung asawa mo?
Nasa Cavite.
Nagtatrabaho?
Ano pa ba?
Ah, okay. Ikaw lang pala yung ano.
Hmm.
Kapatrid.
sama-sama ba ni Matt yan?
Anak, tabi anak. Nini.
Ni Matt?
Hindi eh.
Oh, Regina Sine Macula Originali Concepta.
<laughs> Oh, ito ano to?
<laughs> Binasa mo lang.
Consa Consolatrice Strictorum Lintik na ya.
Konsal.
Baka mga may ano na yan, ay, ano yan? Ah, baka Latin niya. Latin ng mga pangalan.
Pero saan to? Romano?
Oo, Romano yan. Ah, Aglipay daw ay. Oo.
O Iglesia Katolika.
Oo.
Aglipay ba ito?
Romana. Romana, oh.
Aglipay daw. Romano.
Hindi.
Oo.
Ha?
Si ano, ano, Romano yun. Ah, si,
Romano ba ganyan?
Romano
Ah.
oo, Romano to.
yun.
Kala ko yung Aglipay.
Romano.
Anak, wait lang anak. At, at uh, tapusin natin yung mga reyna.
Nahanap pa namin Reyna Elena, lintian yun.
Tapos na. Hindi pa nga namin nakikita yung Reyna Elena eh.
Kailangan maharap namin makita at lumagpas na yung
Eh, ba't parang wala na?
Ang laki ito, Reyna.
Imperatriz.
Anan pa, anan pa. Parang hindi maganda ang ano nila.
Ah, meron.
Lumagpas na ano yung Imperatriz. Wala na yata.
Ayan pa, oh, meron pa.
Anak, oh, look at the beautiful lady, anak.
Ayan pa.
Meron pa anak ulo ko.
Kamukha rin na asawa mo ay.
<laughs> Ano yan?
Kamukha ni ate mo, ano?
<laughs> Wala ni Matili din yan.
Wala na ito eh.
Meron pa, meron pa nga oh. Ayun pa oh.
Ave Maria na yan eh.
Oh, kita mo na oh, Reyna Pasis, Regina Pasis.
Ba-tricycle na yung inaanak.
Ave Maria na yan eh.
Ay, wala na. Ay, asan yung, yung Reyna Elena?
Malapit. Ah, meron pa yun. Oh, may mga arko doon.
Ay, siya na yung kanina, may dalang bata.
Yun oh.
Hindi.
Di ba Reyna Elena David kasama si Santino?
Tapos, <laughs> si Santino daw sabi asawa mo.
<laughs> Buang. <laughs>
Ayun oh, may arko. Ayun oh.
Nanonood mo ng channel to yan. <laughs> Oh, ayan na oh. Yan ang may arko.
Rey de los, yan, Reyna de los Flores.
Oh, yan ang tunay. Regina de las Flores na.
Ay, dito. Bumawi naman sila dito. Maganda yung ano nila, oh.
Parang wrong spelling.
Mas.
<laughs>
<laughs>
Napatingin sila.
Nahuli yung letter I.
Buang. Oo. Ay, oh, itong may arko lang.
Napatigil si Ed.
Sila may arko.
Ah, oo, oo. Yan oh. May gulong na din yung arko. Talaga, ah.
Oo, di ba?
Ah, yan ang inaantay natin. Uh, Reyna de las Flores.
Reyna de los Flores.
O, yan yung mga, ayan.
Anak, anak, hindi pa. Look at the Reyna. Oh, ang, ang ganda nila. Oh.
Oo, yan.
Si, ito, ito tapos na. Hermana Mayor.
Ah, siya ang hermana. Hindi siya ang gapaka, gapasayaw. May sayawan ba ga?
Corona ng mga, wala na, Reyna Elena to ma.
Wa- wala nga yung Rey, Reyna Elena.
Ah, siya na yung nauna kanina. Yung na Reyna Elena talaga.
Oo.
Ninang Celine, no?
<laughs> So,
Because of the
Parang nagkapasyal na lang to eh.